Mega love shoutout po sa lahat. Makulimlim na araw. Hello, hello, hello. Darling, ano ga? Kumusta ka na baga? Ikaw ikwan. <laughs> Ikaw ah. Ikaw ah. Lolo Hitod! Kumusta ka na, Lolo Hitod? Kumusta na ang iyong mga alaga? Ano ga? Siya'y pagbutihin mo ang pag-aalaga sa kanila. Ikaw na muna. Ako'y pagod na. <laughs> Ma'am Milong, hello po. Ma'am Gisela in Hong Kong, kumusta? Ma'am Janet 25 Vlog, hello po. Ma'am Keita, Ate B, amigos amigas, hello po. Ma'am Grace D, hello po. Wala lang, wala akong magawa ay kuwan. Ay kaysa naman ako'y basta na lang tumakbo ng tumakbo din eh. Ay, tumakbo na tumakbo. Ay, oo, basta gayon. Ay di ako'y nag-shout out. Ay di bagay kasaya na. <laughs> Ako'y walang ganang magsasalita. Hindi nga ako kagabi nagsalita sa live ko. Kahit kapira, ay naghilaw naman pala ako. Kasakit ng aking lalamunan, ay nakaw. Baboy aray. Oh, di ba hindi nyo gagana napapansin? Ay di ano pa, malamig pa mo para walang boses. Tag-init, ay di, tag-init na, taglamig. <laughs> Ay gayon nga. <laughs> Kung ano na sinasabi. <laughs> Oh, di ba? Ay siya, ay kwan. Paano baga? Kailangan paspasan. Paspas eh! <laughs> Gayaw. Papa Bon, hello po. Sir Sunday Kalma, mega love shoutout sa iyo dyan sa Japan. Mag-ingat po kayo. Ate Hyde. Ate Hyde Mix Vlog 2.0. Oh. Kumusta ka na po, ate? Ma'am Rosana. Ma'am Rosana Vlog. Hello ka naman po. Si Daddy Nico ang nag-iisang lalabs ni Rosana Vlog. <laughs> <laughs> Hello po sa inyo. At sa darling ko dyan sa gilid-gilid, kumusta ka na? Magbait ka. <laughs> Magbait ka, ay tunay ka naman. Nakaw, ay kwa. <laughs> Ay, mayayari ka. <laughs> Magbait, magbait. Huwag yung <laughs> ewan ko sa'yo. Sakit na lalamunan ko. Ay, napinipigil ko yung ano, kasi masakit yung lalamunan ko. Naambon-ambon na. Eh siya, ay kwan. Ay, gagaling-galingan ko na para ano, makauwi na ng aga-aga. Abay, mahirap na. <laughs> Tunay ka naman. Tunay ka naman. Bakit kaya itong mga ito'y kuwan? Oh, ano? Hindi muntik na. Ikaw kasi, nagmamadali. <laughs> Hindi mo naman pala kontrolado, eh, di muntik ka na. Ay, sus! Hinay-hinay, tol! <laughs> Ikaw rin. <laughs> Ang ganda ng angkas mo. <laughs> Ay siya. Pag ganyan ang ganyan, eh, kuwa. Baka ako'y medyo mag-brake-brake. <laughs> Kinabahan ako doon sa kanya. <laughs> Ay, kahirap no, ah. Ay, ano baga? Ano bagang mga bali-balita sa inyong buhay-buhay? Balitaan nyo naman ako. Ako'y wala nang kabali-balita sa mga nangyayari. <laughs> Saan ba ang balita? Sa radyong sira? Saan baga? Ay siya, ay kuwan, kami magliliwaliw. Magliliwaliw kami mamaya sa mga parte-parte. <laughs> Parte-parte, hindi, ah, hindi ako sasama. Ayaw ko, nakaw. Gastos lang, yun eh, malat na nga ako. Hindi ko pa ng sapatos ni Toto yun, ay di kaganda. <laughs> Di baga. Ay, ni ambag-ambag. Nakaw, ayaw ko. Ayaw ko ng ganyan. Ako'y tama nang nasa bahay lang.
Masaya pa, may YT. Masaya pang mag-YouTube kaysa magparte-parte. Party-parte. <laughs> Party-party. <laughs> Walwalan sila daw. Ay ako ayaw ko niyan. Ako'y sa bahay lang eh, sapat na. Pinipigil ko yung pagsasalita. Nilulunok-lunok ko kasi masakit nga talaga ang aking lalamunan. Ay, kahirap ay. Parang ano, parang may something wrong. <laughs> Parang yung mga alaga ni Lolo, something wrong. <laughs> Lolo. Ah, diba? <laughs> Ay, kiraan pa. <laughs> Ay, di ni huy. Pupunta ako sa ano, kabilang ibaya. May kiraan.